Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Naglabas ang A B S C B N nineteen minutes ago today sa kanilang Facebook account, breaking news na ang sabi, sinibak na daw ang dalawang pulis ng Q C P D kasunod ng pagkalat sa social media ng video kung saan makikitang duguan sa kanyang bahay ang pumanaw na batikang aktor na si Ronaldo Valdez, ayon sa Puli- Philippine National Police. Kasi mga Mars, may kumalat nga daw na video kung saan ay makikita nyo nga daw doon sa video na yon ang veteran actor na si Ronaldo Valdez na duguan at in-upload nga ito. Mga pulis pala ang nag-upload nito mga Mars. Grabe. Wala man lang silang uh, pag-aalangan na ika-i-upload nila ang video para saan? Para makakuha sila ng magandang views o para maging sikat sila. Parang paninira yun ng ano eh, ng privacy. Kawawa naman yung uh, si Mister uh, Ronaldo Valdez na siya ay pumanaw na nga. At sa Instagram account ng kanyang manager na si Jamela Santos ay galit na galit itong nagpost sa kanyang Instagram mga Mars nung nalaman na may videong lumabas na ganito. Sabi dito, mga P I, P I ang nakalagay dito, yung bumastos sa legacy ni Ronaldo Valdez, mga hayop kayo, magtutuos tayo pagkatapos kong magluksa. Galit na galit po talaga siya. Why people can be so cruel? I can't believe it. Ano? Para makascoop kayo? Para mag-trending kayo? How can you be so low? Mga walang respeto. A good and a brilliant man like him doesn't deserve this. Babalik sa inyo lahat ng ginawa niyo. It's just a matter of time. Kahit sino naman siguro mga Mars, ano? Hindi, wala kang karapatan na i- i-spread or ikalat ang video, i-upload ang video na yon.
sa ganong klaseng sitwasyon. Naturingang mga pulis pa naman po sila mga Mars, pero ano yung ginawa nila? Buti na lang. At talagang umaksyon na rin ang P N P at sila ay sinibak na. At dapat hindi po ito tularan. Kawawa naman po yung pamilya na hinihingi nga ng pamilya nung nalaman nga na namatay na si Mister Ronaldo Valdez. Ah, nanghihingi sila ng privacy sa kanilang pagluluksa. At ito ang ah, bubungad sa kanila, yung ah, ama nila na ikinalat kung anong nangyari nung time na yon. Ah, kasi nga nabalita na si Mister Ronaldo Valdez ay siya ay ah, itin- tinapos po niya ang kanyang sariling buhay. Ayun po. Ay, ibinalita rin naman po yun sa mga pulis, sa, t- sa T V, news, and social media. Pero itong pagkalat ng video na to, hindi po talaga siya maganda. Napaka, ma-, ang sama po talaga ng uploader na ito. At ayun nga, ah, ah, nakremate na po ngayon si Mister Ronaldo Valdez at dagsa na nga po ang dumalaw sa kanya. Isa na dyan, sina Kathryn Bernardo and ah, Daniel Padilla, kung saan hindi po sila sabay na ah, dumating, kung saan man po ang wake ni Mister Ronaldo Valdez. Siyempre, nandun yung pamilya ni ah, Ronaldo Valdez, si Janno Gibbs, and ang kanyang sister na si Melissa Gibbs, and ang yung manager niya. At yung cast nga ng Too Good To Be True ay nakiramay din po sa pamilya ni Ronaldo Valdez. At ayun lang po ang ah, may isi-share ko ngayon sa inyo na napaka, napakasama nung uploader na yon. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoop. Bye!